Ano yan? Si Munting Mute nag-iisa na naman. Baka kasi takot magkamali, baka kasi bobo. Hiyaw ni Bryce habang sinasargo ang balikat ni Gio, sabik na sabik na mamulitikan ng tawanan sa pasilyo. Uy, Sandro, baka pati libro niyan walang kwenta, basura na, di ba? Sabat ni Claire, hinahabol ng himig ng naghahalakhak niyang barkada. Tatlong pares ng lagpak na yabag ang umalingawngaw sa tiles, sinundan ng tulis ng daliring nakatutok kay Eli Mariano, grade eleven. Laging kulubot ang polong luntian, laging nakapikit ang tapang, at laging paurong ang balikat habang nakayapos sa tatlong lumang libro na kasing edad ng lumang hostel ng paaralan. Nagsasara pa lang ang kampana ng ikatlong klase, ngunit umuumbok na sa ugat ng ulo ni Eli ang init ng araw at lalong matalim na init ng kantiyaw. Tingnan niyo yung bag niya, oh. Parang galing arrangement sa ukay.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Kumirot sa sikmura ng binata ang inis, pero kinuyom niya ang mga pahina, idiniin sa dibdib, tiniis ang hagupit ng tawanan. Kinutuban siyang muling mapupunit ang isang pahina ng Modern Algebra, regalo iyon ng yumaong ama at sandaling naglaho siya locker kahapon matapos siyang sabunutan ni Bryce. Ngunit pati memorya ng bakal na doorknob ay ayaw niyang balikan. Baka lumamon uli ng luha. Ano ba, Eli? Tumutugon ka ba o nagbibingi-bingihan? May dumi ka yata sa buhok. Sabay lusot ni Zandro sa harap, sinimangutan siya at hinatak pababa ang kwelyo, ngunit biglang huminto nang humihiging ang sipol ng guard sa dulo ng hall. Sa sandaling iyon, umusli ang balikat ni Bryce. Tumakbo na! Baka mahuli pa tayo! Pinagtawanan nilang muli ang binata, saka ni silang tinalis. Naiwan si Eli na kunot noo, subalit nananatiling tikom ang galit na tila bulkan. Nag-iipon lang ng tamang sandali para sumabog. Gabing iyon, sa loob ng barong-barong sa sitio Pulang Tandas, kinumpuni ni Eli ang punit na pahina habang nag-aagaw ang liwanag ng kandilang pinupukaw ng gasera. Ma, ayos lang ako. Bulong niya sa inang bulag sa isang mata, nakaupong nagtatagpi ng lumang uniporme. Dahil bukas, mag-iiba na ang lahat. Hindi man tanungin ng ina kung bakit, singlalim ng sugat sa tuhod ang kutob ni Eli na may paparating. Isang taong nagpakilala lang sa chat group ng Math Olympiad bilang Professor Q, nagsabing bibisita raw bukas para manood ng demonstration ng lubid karetan roon sa eskwelahan. Malaking biro ng tadhana, ang naturang propesor, anila, ay alumni raw ng paaralan, kilalang veterano sa larangan ng encryption at robotics at balitang magbibigay ng scholarship grant sa sinumang estudyanteng makapagpapakita ng kakaibang talino.
Nang pumatak ang alas siyete kinabukasan, bumukaka ang kampanaryo ng first period bell, nagkalat ang chismis sa quadrangle. "Darating daw yung Professor Q na milyonaryo." Nag-ismid si Bryce at sinundot ang tagiliran ni Gio. "Sigurado akong ako ang mapipili. Genius ako sa M L" Pinutol siya ni Claire. "Hello, ako kaya ang queen ng TikTok algorithm." Natigil sila nang mapansing papalapit sa gate ang itim na S U V, may plakang walang rehistro, sinasalubong ng mismong prinsipal. Bumaba roon ang lalaking payat, maputi ang buhok, sumisilip sa likod ang baston na mukhang lumang tubo ng eksperimentong pang-physics. Ngunit higit sa lahat, kami-kami na nakapila sa flagpole ang napamangha. Nakaakbay sa kanya ang dalagang may hawak na makapal na folder na may selyo ng International Foundation for Gifted Youth. "Mga anak," anunsyo ni Principal Gomez sa megaphone. "Bibisitahin tayo ngayon ni Doctor Quentin de la Peña, world-renowned inventor at benefactor." Kislap-kislap ang cellphones, kumakampay ang excitement. Si Bryce, natapik ang gel perpektong buhok, lumapit sa gilid ni Ellie at bumulong. "Kahit sumali ka, talo ka na." Ngunit hindi umiimik si Ellie. Inilabas niya sa bag ng tatlong libro: Modern Algebra, Classical Mechanics, at Intro to A I. Sari-sari ang kulay, pero iisa ang layunin: magsindi ng apoy sa tingin ng propesor. Oras ng demo, ipinarada sa A V R ang top ten na contestants na biglaan lang pinili batay sa pinakabagong exam. Sigurado, pasok si Bryce, si Claire at si Gio, at sa lahat ng pagod ng guidances, pinagdudahan pang pasok si Ellie. "Sigurado ka, sir?" bulong sa ina ni teacher. "Oo, dahil siya ang highest sa calculus." Napangiwi si Bryce pero wala nang nagawa. Naupo sila sa harap habang puno ang apat na row ng estudyante na parang tumitingala sa idolong pop star. "Magandang umaga," bati ni Doctor Quentin, boses parang tinimplahan ng pasensya at honey. "May dinala akong puzzle. Simpleng kahon na may tatlong kandado. Pag nabuksan nyo gamit lang ang logic, mapapasa inyo ang scholarship." Binuksan niya ang bag nailabas ang metal na cube, makintab, may mga marka ng number sequences. Kagat-labi si Bryce, kumislap ang ambisyon. "Unang tatlo lapit," tugon ng propesor. Sumugod agad si Bryce, Claire at Gio, nagkandara pa sila sa pag-ikot ng mga dials. Ikamoy luck combination pero base sa Fibonacci. Minuto lang, sumuko si Claire, kumirot si Gio, hindi mawari. Si Bryce na nanginginig ang huno, minura ang cube ng bahagya. "May maling instruction to," reklamo niya. Pinahid ni Doctor Quentin ang Hawaiian shirt niya, ngumiti at saka tumingin sa sideline kung saan naupo si Ellie, nakayuko pero kumikislap ang mata sa reflection ng cube. "Ikaw, hijo," tawag ng propesor.
Nako, patay! Ngunit lumapit si Ellie, banayad, nilagay ang mga libro sa mesa. Pinagmasdan niyang mabuti ang ukit na numero. Tuminila kaunti, waring naghahanap ng bitin na memorya. Inalala niya ang lecture kahapon sa modular arithmetic. Kung a raised to phi of n ay congruent to one sa mod n para sa coprime a, baka may pattern. Hinimas niya ang unang dial, pinaikot ang thirteen, Fibonacci. Pangalawa, twenty-one. Pangatlo, biglang lumaktaw sa thirty-four pero binaligtad, forty-three dahil kumikislap pala bilang mirror code. Click! Napatingin si Bryce. Kasabay ng tunog, bumuka ang cube, lumabas ang pakbel na may logo ng foundation. Halos nanlisik ang mata ng buong klase. Pero hindi pa tapos. Sa loob ng cube, may maliit na projector. Pinindot ni Ellie ang button, sumiklab sa screen ang hologram, mukha ng propesor, mas batang bersyon. Kung sino man makapagbukas nito, isa kang living testament sa paghahanap ng solusyon kahit walang resources. Napaluha si principal, nagpalakpakan ng iba. Bryce, tinulak ang upuan, nagtatalak. "Cheater yan, sir. Siguradong binigyan siya ng hint." Ngunit tinapik siya ni Doctor Quentin. "Binata, paano mo siya tinawag kanina? Mute? Basura?" Natigilan si Bryce. "Hear this," pagpapatuloy ng propesor, humugot ng folder. "Matagal ko nang sinusubaybayan si Eli Mariano. Nag-upload siya online ng solutions sa open source math forums. Gumagamit lang ng lumang cellphone at kuryenteng hinihiram. Siya ang may pinakamataas na global ranking sa Contest of Blind Sequences this season." Napatigda ang guro, humiyaw sa hila ng tuwa. Ibig sabihin, may nakatuklas sa kanya na foundation at kasama ako roon. Nagtitilian ang ilang estudyante sa tuwa, pero halos panis ang laway ng mga bully. "Para malinaw," dagdag ng propesor, "hindi lang scholarship, kundi full sponsorship kasama pamilya para sa research residency sa Singapore." Mapapaupo sana si Eli sa gulat, ngunit sinalo siya ni Sir Magbitang. Hindi na niya marinig ang sariling tibok. Kinakagat niya ang labi, baka sakaling panaginip. "Pero," hirit ni Eli, halos pabulong, "paano po yung baon ko sa nanay ko? Hindi po siya makaalis." Kinindat si Doctor Quentin. "Kasama siya sa package. Walang iwanan." Napatakbo si Eli paupong muli, pero hinila siya ng principal sa gitna, ipinailalim ang braso para ipagdiwang, tila mas mahalaga pa sa ginto ng Olympics. Lumapit si Bryce, lupaypay, ngunit sa halip na hilahing pababa si Eli, bigla itong yumuko. "Tol, sorry," garalgal niyang sabi.
Parang biglang natunaw ang yabang. Sa gilid, nakangiti si Gio, may luha at natutong magpalamang hiya. Claire, nilapitan si Ellie, iniabot ang ginuhit na bookmark bilang peace offering, disenyo ay tangkay ng sunflower. Tinanggap ni Ellie, tumango. Pero bago natapos ang eksena, lumabas sa koridor ang buong klase, sabay-sabay na pumalakpak, umalingawngaw sa dingding ang tunog, parang sinasampay sa hangin ang pagkilala. Sa hapon ding iyon, dumating ang van ng foundation sa harap ng eskwelahan. Inihatid ng buong faculty si Ellie, ngayon ay nakasuot ng bagong polong puti, regalo ng advisor, habang kalong ng ina niya ang bag na walang butas at bagong hawak na Braille Bible. Tumingala si Ellie, nakita sa second floor corridor ang barkadang minsang tumulak sa kanya sa lublob ng hiya. Ngayon, sila ang kumakaway, sumisigaw. "Good luck, Mariano! Ikaw na!" Bago sumakay, nilingon niya ang upos na kwelyo ng pasilyo. "Sir," bulong niya sa propesor, "kung hindi nila ako tinawag na basurang libro, hindi ko sisipagin ang pangarap ko." Tinapik ng propesor ang balikat. "Kahit anong tawag nila, anak, ang tunay na titulo ay iyo lang at ngayon buong mundo na ang makakabasa." Pagkaandar ng van, napansin ni Ellie sa likod via rear view ang tatlong bully na nagbuntong hinga. Pumikit siya, inalala ang modern algebra na ilang ulit nang napunit kaya isinulat niya sa notebook, ang bawat punit, bahagi ng equation ng bukas. Inilingkis niya iyon sa pulso, tila panata. At sa loob ng mahigit isang oras, palayo ng palayo ang eskwelahan, palapit ng palapit ang paliparan. Nagsusulat pa rin si Ellie sa lumang kuderno, ngunit sa bawat letra parang binubura niya ang nakaraan. Samantala sa eskwelahan, sinimulan ng prinsipal ang proyektong anti-bullying gamit ang pangalang Project Mariano, kung paanong isang librong tinitignang nanilaw ay pwedeng maging unahang pahina ng buong bagong kabanata. Sa Facebook feed kinagabihan, nag-viral ang larawan. Si Ellie, nakangiti, nakabakpak na pula sa paliparan, katabi si Doctor Quentin at ang ina. Caption ni Bryce mismo, "Hindi na kami manlilibak sa tahimik kasi ang tahimik pwedeng maging pinakamalakas." Sa ibaba, libo-libong react, libo-libong comment, ngunit sa pinakailalim, comment ni Ellie, "Salamat sa inyo, wala nang basurang libro. Lahat ng tao, pahina sa aklat ng pangarap."